Meron na naman. Oh. Dami. Oh. Asan? Asan nangyari?
Ang laki na.
Tay, ang sakit niyan. 24 oras yan.
Kaya to.
Naku po. So yun, magandang umaga mga kaibigan. Papunta na tayo sa laot. Grabe, malalaki alon. Woo! Woo! Sacrifice na naman tayo. Punta tayo sa ating Dragon Boat Club. Umiihim tayo ng hangin habagat, mga kaibigan. Grabe! Maalon talaga. Ayan yung kasama natin, ano. Papunta rin, nagkasabay kami. Pahirapan na naman to. Napakabigat pa sa akin yan. Pagka ganitong malakas ang hangin, saka maalon. Ano, parang kabayo yung ating bangka. Yan. Magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Marhay na aldaw sa mga Bicolano. At syempre sa mga kaibigan nating mga Bisaya. Maayong buntag. Sa mga Tagalog, magandang umaga. In English, I don't know. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> O yun. Abang-abang lang hanggang makarating tayo doon sa ating buya. Medyo malayo-layo, doon tayo banda. Ukpaw-ukpaw ang ating bangka. Talagang maano hangin ngayon. Maalon, hangin habagat. Sana may biyaya namang dala ito. Para naman masolve ang ating pang-araw-araw na pangkabuhayan. Yeah. Sige, abante, bangka. Kaya mo yan. Shout out sa mga viewers ko. Kahit mga silent viewers ko dyan, kahit di kayo nagko-comment, appreciate ko ang inyong panonood. Salamat, salamat, maraming salamat. Shout out sa kaibigan kong vlogger, si Melchor Vlogger. Melchor Roda Vlogger. At syempre, si Sam Backyards. At si Randos Motovlog. Mga kaibigan ko mga vlogger dito yan sa Sorsogon. Mababait na vlogger. Nakipagsapalaran sa YouTube. Hindi pa sila monetize pero sige lang, sige sige lang. Ayan, hanggang dito lang muna mga kaibigan. Abang-abang lang hanggang makarating tayo sa ating buya. Yeah. Oh, nandito tayo sa ating buya. Mabigat talaga, mabigat.
Ang ating bato. Ana, may biyaya naman. Ano lang. Oh. Pirasong alimasag. Ano, basura. Ang bigat. Marami kang huli. Wala. Dikit na isda, oh. Isda. Oh. Ay. Oh. Oh. Grabe. Meron na naman. Oh. Dami. Oh. Atin. Grabe ang bigat. Eh. Woo. So yan mga kaibigan, pauwi na tayo. Dala-dala natin itong ating trap. Napakarumi na. Masyado nang madumi. Ayan. Ang lalaki ng alon. Woo.
Lalaki ng alon. Hindi ko nabidyohan ng maayos. Woo! Pauwi na tayo. Grabe. Hindi ko mabidyohan ng maayos. Lalaki ng alon. Halos tumitilapon sa loob ng aking bangka. Mababasa yung aking cellphone. Kaya itinago ko na lang muna. Ayan. Dali na natin. Grabe na, napakarumi na oh. Yun ang ano natin, yung huli natin nandun. Isang timba, punong-puno. Abang-abang na lang pagdating natin sa tabi. Grabe oh, pumapasok sa unahan natin oh. May butas pa naman yung unahan natin. Pumapasok yung tubig. Dami mong huli pre ah. Jackpat ka. Shout out sa'yo. Ito mga kaibigan yung huli natin oh, punong-puno oh. Ayan. Punong-puno yung ating timba. Okay. Ayan yung trap natin. Hindi kailangan ng linisan para ano, makahuli rin tayo ng marami. Kagaya nun, no? Kagaya nun. Shuffle siya. Tingnan natin si Poging Boboy kung maraming huli. Marami kang huli? Nano ka? Patay, natinik ng hitong dagat. Ay, dami niyang huli, oh.
Tapos,
Oh, mga octopus, tsaka, ano to, lapu-lapu.
ito.
Asan? Asan nangyari?
Ayun na. Ang laki na.
Tay, ang sakit niyan. 24 oras yan.
Kaya to eh. Kaya.
Naku po.
Kaya pa limasag ko.
Dami pala huling Poging Boboy, oh. Ayan.
Shout out ako, ma. Shout out.
Okay. O boy, kahit may nararamdaman ka sakit niyan, shout out mo yung mga ano mo.
Shout out sa'yo, Mila. Mila ng Sorsogon, ay ano, Bacon Sorsogon City. Ingat ka palagi. Ito, natinik pa rin yung pogi. <laughs>
Oh, dadalhin mo sa ano yan, sa hospital.
Wala na, hindi.
Baka maturukan niya ng pangpamanhid.
Hindi, tigas na oh. <laughs>
Bagay, kaya-kaya mo yan. Sanay ka na dyan. So yun mga kaibigan. Ayan si Poging Boboy na ano, natinik ng hitong dagat. 24 hours yan. Ayan. Pero marami siyang huli. Tara, binta na yan. Ano?
Hindi na to.
Saan yan? Doon sa laot yan, boy. Dami mong huli.